Yun no, wala pang balat pero nakita yung balat eh.
So yan, for today's video ay magmumukbang tayo ng
Crispy Pata!
Yun! Kaya niyo ba ubusin yan?
Yes! Yes!
Ay, pa, grabe kayo. Mukhang kulang pa sa inyo to ah. Let's go! Kuha na! Naku, teka, teka, teka. Ay, oh, yun na sinasabi ko. Teka.
At eto na nga, pinag-agaw-agawan na yung balat ng crispy pata. So yon, kawawa nga yung huling kakain dito kasi wala na nga abot ang balat. Pero sabi ni Chiki, ayaw daw niya ng balat, yung laman lang, baka daw masyado siyang tumaba at baka ma-high blood.
Sige.
At kinuhanan ko na nga sila isa-isa. Siyempre, kinuhanan ko muna ang aking nag-iisang only one na anak ko, napakaganda.
Ayan, pakita nyo. Subo. First bite. Pero kanina pa bumabite.
Sa sobrang gutom nga ni Chiki ay kinagat niya na agad yung crispy pata. Ayan, napakalutong. Grabe, sigurado maglalaway kayo dito dahil napakasobrang lutong ng crispy pata.
Yan guys. Ay, tinuluan.
Napapikit pa nga po ako nito dahil sobrang sarap.
Nililibang nga kami ni Chiki dito. Ang dami na talaga niya nakakain, no? Ayan, at may dumating pa silang bisita. Si Pixie, nanghihingi pa ng crispy pata.
Siyempre, kailangan natin ng pangontra. Ayan.
Nagdala na nga ako dito ng pangontra para hindi naman sumakit ang batok namin mag-asawa. Dahil nakakarami na rin kami ng balat tsaka ng taba.
Itong mga bata na to, okay lang makarami sila kasi bata pa naman. So pagka tanda na, bawal na yung sobra. Okay, sasakit ang batok dito.
Ano ba naman tong crispy pata na to? Sobrang kunat. Hirap na hirap na po akong nguyain.
Nililibang kayo Chiki oh.
Balat.
Grabe. Sige, ilang taon ka na?
9.
Kukulit.
11.
Ikaw, Clyde.
9.
Ikaw pala pinakamatanda ko rin ah. Anong pangalan mo?
Chiki.
Chiki! Anong ngingi?
Chiki.
Ikaw.
Summer. Live. Winter.
Si Chiki, si Summer, si Winter. Ay, si Clyde pala. Nagdagdag pa kayo ng urungin. Alam niyo naman na hindi natin magagamit yan. Useless ang kutsara tinidor. Lugi, kay Chiki nakatabi eh, no?
Kinaya na nga namin si Papa, baka maubusan, kaso bawal din sa kanya, baka ma-high blood.
Pulutan.
Kumain na daw si Papa, kakain na namin.
Kaya naman sinabakan na ng sinabakan ng mga bata ito.
<laughs> Busog na pala si Chiki.
Okay na, okay na.
Sakto lang. <laughs>
Kaya hindi ka mabubusog kasi may pagkain mo. <laughs> Sandakot.
Pag ilang ulit na yan?
Umutak pa yung ulam ko lang.
Uy, tatlo na ata.
Gawin natin dyan, sa dulo.
Kailangan mag-jogging ka bukas.
Wala ka ba na to? Anong sa taros?
Grabe, napasarap talaga kain ko rito at pati mga bata naparami ng kain. Si Kulin na laging konti ang kain, ngayon ang dami rin niya nakain.
Unahin muna natin kay Chiki.
Favorite mo ulam?
Ano favorite mo ulam?
Itlog.
Nahulaan mo yon. Ang galing mo. Ano favorite mo ulam?
Itlog.
Tuna o itlog?
Tuna. Ah, ini pa yan.
Ah, tuna na. Dati, one na. Ngayon, tuna.
Dali sabi mo, ano? Sabi mo, hotdog, itlog, o
<laughs> Ah, mamili ka. Hotdog, itlog, o Tuna?
ano? Tuna.
Tuna.
Tunang itlog.
<laughs> Bali, dalawang itlog yun, ano? Tuna.
Hindi, paabot na ng toyo.
Ikaw, Colin, ano paborito mo ulam? Ano paborito mo ulam?
Tilapia daw.
Tilapia.
Hindi naman tayo makain nun ah. <laughs> Hindi, paborito mo ulam na ano?
Spam.
Itlog, hotdog, or nuggets?
Nuggets.
Itlog, lahat paborito ah.
Hmm?
Clyde, anong paborito mo ulam?
Ha?
Spaghetti.
Itlog.
Ha?
Itlog.
Itlog.
Itlog. Hindi ka ako nabubulunan sa'yo eh. <laughs> Pakarami.
Hindi.
Ah, ano yun?
What is your favorite color?
Black.
Black? Dapat ah, puti ka.
<laughs> Black and white.
Ah, black and white. Hindi, hindi black and yellow. <laughs> Biniling na!
Huwag nang bilangin, naubos na ni Chiki.
Colin, what is your favorite color?
Violet.
Violet. Clyde, what is your favorite color? I think pink.
Blue.
Blue. Sino paborito mong vlogger?
Bon Ordona, Carolina Campo, Boss J.
Uy, <laughs> grabe, kasama ako dun ah. Bon Ordona, Carlin Ocampo, tsaka si Boss J.
Eh, parang puput
Parang kilala ko si Boss J.
Parang puput ko pisngi ni Chiki.
Chiki. Ang taba ng pisngi mo, ano? Sarap pisilin. <laughs> Ikaw, Colin, sino favorite mong vlogger?
Yan, nalungkot na si Chiki, oh.
Ikaw, ala.
Ala?
Ikaw.
Ako? Sino pa?
Bini.
Bini?
Mm.
Si Clyde.
Bini.
Sino favorite mong vlogger? Bini, ano? Ay.
Vlogger si Bini. Sumasayaw nga kami sa amin salamin yun eh.
Nga.
Sample, oh. Salamin, salamin, oh.
Tara na.
Clyde, oh.
Sama kumakain.
Mamaya, sasayaw ka ng Bini, ah.
Hoy, kanina sumasayaw ko sa salamin.
<laughs> Sa salamin. Oh, sa SM, sumasayaw, di ba?
Oo.
Ayoko na.
Sumasayaw ko kanina.
Busog na.
Nakadalawang barbecue pa kamo yun.
<laughs>
Thanks for watching! Bye!